O, paano una na ako?
Uy, hindi ka ba muna kakain?
Hindi na, busog pa ako eh. Sa bahay na lang. Pitch, salamat sa regalo mo.
Kaya wala yan. <laughs> Sigurado ka, okay ka lang dyan?
Okay naman. Nabutas lang kanina eh. May madali naman tahiin to eh.
<laughs> Oh, teka, sandali. Sa'yo na to.
Ano to?
Ah, sa'yo na yan.
Uy! Voltes 5!
Oo.
Ito ko sa'yo to eh.
Hindi, eh, ano eh. Medyo maliit na sa akin, kaya sa'yo na yan.
Sigurado ka?
Ayaw mo?
Eh, hindi, gusto ko. <laughs> Tek. Voltes 5. Okay, pizza.
Tingnan, okay lang?
Oo, sakto. Salamat.
Ah.
Thank you, Ms. Generoso.
Thank you din po, sir. Binigyan niyo kami ng chance.
Buti na nga you convinced me to sign this right away.
Thank you din po, Mr. Inocencio. Salamat po kasi pinagbigyan niyo po kami.
Kasalanan ko naman. I didn't believe you at first, but alam mo naman, sa panahon na ito, it's very hard to put out money.
Naiintindihan naman po namin, sir. Pero wag po kayong mag-alala. Hindi po kayo magsisisi sa partnership natin to.
Mr. Manaloto should be proud of having a team like you. Thank you.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you,
Thank you. Thank you. I'll go ahead.
Ingat, sir.
Congrats, ate! Congrats! Janice, Janice, Janice!
O, tara na.
Ay, punta!
Eh, saan pa? Eh, di ba papaderma, no? Alam nga namang ikaw lang ang fresh, ikaw lang ang maganda.
Naku, Akla, hindi naman kasi stress ang dahilan ng itsura mo eh. Minana mo yan sa mga ninuno mo.
Ah, ganon. Ganon. Eh, ikaw nga, nagpapanggap kang babae. Ay, lalaki naman ang katawan mo.
Uy, nagpaderma ka ba uli?
Hmm? Hindi. Bakit?
Parang kakaiba yung ganda mo ngayon. <laughs>
Dati hindi ako maganda.
Hindi. <laughs> Sinasabi ko, mas maganda ka ngayon.
Kahapon hindi ako maganda.
Tulog na nga lang tayo.
Eh, biro lang.
Ano? Ano?
Hindi. Biro nga lang eh.
<laughs>
Thank you. Kasi talagang alam mo kung kailan ako dapat magtanggal ng stress.
Oo naman, kabisadong kabisado na kita eh.
Talaga?
Mm-hmm.
Adi, alam mo na kung anong iniisip ko ngayon.
Teka ha. Nako. <laughs> Alam na alam ko na yan. Nagugutom ka, no? Kukuha kita pagkain. Ala, joke lang. Alam ko yan. Yung mga tingin na ganyan, ganyan kalagkit. Eh. Alam na alam ko na yan.
May mga tao na tuwing kinakamusta natin, ang laging sagot sa atin ay, okay lang ako. Pero pansinin nyo, yung sagot nila minsan iba yung tono, minsan iba yung sinasabi ng mga mata nila. Mahirap hulaan pero hindi sa lahat ng panahon eh okay tayo. May mga araw talaga na pakiramdam natin walang nangyayaring tama sa buhay natin. Pag dumarating yung ganitong pagkakataon, mas maganda yung bitawan muna natin lahat ng ginagawa natin o kung ano man yon. Tanawin kung hanggang saan na ba ang narating natin at magpasalamat at bilangin ang ating blessings. Hindi araw-araw maayos tayo, pero araw-araw may pagkakataon tayong gumawa ng mga bagay na para maging maayos ang buhay natin.
Sarap naman ito. <laughs> Mainit. Uy.
Oh, suot mo na naman yan!
Hindi, presko to. Tsaka ano, ha, natahi ko na to.
Sigurado ka, ha? Mamaya, mapunit na naman yan.
Hindi, matibay na nga.